Simula ng clamor, paglapit mula sa kalaliman ng puso. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay lumalapit sa iyo ngayon na may pagod na puso, may mga luha sa aming mga mata, at may mga tanong sa aming isipan. Sa oras ng pangungulila, sa oras ng pagod, sa gitna ng katahimikan ng gabi, kami ay sumusigaw sa iyo, O Diyos. Dinggin mo ang aking daing, O Diyos, pakinggan mo ang aking panalangin. Salmo 61:1. Ilang beses na ba naming ninais na tumigil na lang? Ilang gabi na bang walang tulog? At araw na walang lakas? Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, narito kami ngayon, humihingi ng habag, ng tulong, ng kalinga. Ikaw lamang ang makapupuno ng kakulangan. Ikaw lamang ang makatutugon sa lalim ng aming hinanakit. Hindi namin kailangan ng malalalim na salita. Ang kailangan namin ay ikaw. Ang iyong presensya, ang iyong pakikinig, ang iyong pagyakap. Sa oras na wala nang makausap, ikaw ang aming kausap. Sa oras na hindi namin maipaliwanag ang bigat sa aming dibdib, ikaw ang nakaunawa. Manalangin tayo ngayon. Panginoon, sa simpleng panalangin na ito, pakinggan mo po kami. Hindi namin alam kung ano ang susunod. Ngunit naniniwala kaming naririnig mo ang bawat daing. Tumingin ka po sa amin ngayon, O Diyos. Kami ay napapagod, ngunit sa iyo kami ay nagpapahinga. Mula sa malayo, tinatawag ko ang iyong pangalan. Mula sa wakas ng lupa ay tatawag ako sa iyo. Pagka ang aking puso ay nanghihina, ilagay mo ako sa ibabaw ng bato na lalong mataas kaysa akin. Salmo 61:2. Minsan, ang ating kaluluwa ay tila nasa malayong dako. Hindi dahil lumayo ang Diyos, kundi dahil ang ating puso ay naligaw sa bigat ng mundo. Subalit kahit gaano tayo nalalayo, ang ating tinig ay naririnig pa rin ng Diyos. Kahit tayo ay mahina, ang ating bulong ay umaabot pa rin sa kanyang trono. Isang panalangin ito para sa mga taong hindi na makapanalangin ng buo. Para sa mga pagod na hindi na makaiyak. Para sa mga espiritu na halos wala ng lakas na bumangon. Ngunit kapatid, ang Salmo 61 ay nagsasabi sa atin, kahit tayo ay nasa wakas ng lupa, naririnig pa rin tayo ng Diyos. At hindi lamang niya tayo pinapakinggan, kundi inaakyat niya tayo. Inaangat niya tayo sa bato na mas mataas kaysa sa atin, sa lugar ng proteksyon, pananaw, at kapayapaan. Kapag tayo'y mababa, siya ang ating tagapagtaas. Manalangin tayo. O Diyos, mula sa malayong dako ng aming kaluluwa, tinatawag ka namin. Inaabot ka namin, hindi sa lakas kundi sa pananampalataya. Itaas mo kami mula sa aming kabiguan. Ilagay mo kami sa lugar na hindi na kami kayang abutin ng takot at pangamba. Sa iyong presensya, nais naming manatili. Ang Diyos bilang kanlungan at matibay na tore. Sapagkat ikaw ay naging kanlungan sa akin, at matibay na mugmula sa kaaway. Salmo 61:3. Ang mundo ay puno ng panganib, hindi lamang pisikal, kundi emosyonal, mental, at espiritual. Ngunit sa lahat ng ito, ang Diyos ay naging kanlungan natin. Siya ang ating takbuhan kapag ang puso natin ay sugatan. Siya ang matibay na tore na hindi kayang gibain ng anumang pagsubok. Kapag tayo ay pinagtatawanan, nilalabanan, o pinanghihinaan ng loob, hindi tayo kailanman walang tahanan. Dahil mayroong Diyos na kanlungan ng mga pagod. Mayroong presensya na sumasakop sa atin gaya ng mga bisig ng isang mapagkalingang ama. Kapag ang mundo ay bumabaliktad, ang kanyang pagmamahal ay nananatiling matatag. Sa gitna ng lahat ng ito, pinipili pa rin nating manalangin. Hindi dahil madali, kundi dahil alam nating may Diyos na tapat. Hindi dahil buo ang ating loob, kundi dahil alam nating kahit wasak tayo, Siya ay handang mag-ayos muli. Tayo'y magdasal. Panginoon, sa iyo namin inilalagay ang aming pagtitiwala. Ikaw ang aming tore, ang aming tahanan, ang aming silungan. Kapag wala ng ibang pupuntahan, sa iyo kami babalik. Sa iyong mga bisig, nais naming manatili. Protektahan mo kami sa bawat sandali. Pagpiling manahan sa presensya ng Diyos. Ako'y tatahan sa iyong tolda magpakailanman. Aking kukunin ang kanlungan ng mga pakpak mo. Salmo 61:4. Isang matinding panalangin ito mula sa puso ng isang anak. Panginoon, gusto ko lang manatili sa iyo. Sa gitna ng lahat ng karangyaan o kaguluhan, ang pinakamimiti ng puso ay hindi yaman, hindi kasikatan, kundi ang presensya ng Diyos. Ang kanyang tolda ay simbolo ng tahanan, isang lugar kung saan tayo ay ligtas, tanggap, at minamahal. At sa ilalim ng kanyang mga pakpak, naroroon ang ating totoong kapayapaan. Hindi ito lugar na pansamantala, ito ay walang hanggan, dahil ang Diyos ay hindi nagbabago. Kapag tayo ay nasasaktan, kailangan natin ng yakap. Ang yakap na iyon ay makakamtan sa presensya ng Diyos. Sa kanyang mga pakpak, natututo tayong muling magtiwala, muling magmahal, muling mabuhay. Panalangin natin ito. O Diyos, kung may lugar man na gusto naming manatili, ito'y sa iyo. Sa iyong mga pakpak, nais naming magkubli. Sa iyong tolda, nais naming mamuhay. Patawarin mo kami kung kami lumalayo, ngunit ngayon kami bumabalik. Sa iyo, O Ama, kami tunay na ligtas. Panalangin ng tiwala sa mga pangako ng Diyos. Sapagkat ikaw, O Diyos, ay nakinig sa aking mga panata. Iyong ibinigay ang mana ng nangatatakot sa iyong pangalan. Salmo 61:5. Napakagandang paalala nito. Ang Diyos ay nakikinig. Bawat panalangin, kahit pabulong lang. Bawat luha, kahit hindi natin maipaliwanag. Ang ating mga panata, ang ating mga hiling, pangako, at pananalig, ay hindi nawawala sa kanyang harapan. Ang mga nagtatakot sa kanya ay may mana, isang bahagi ng kanyang kaharian, kapayapaan, at proteksyon. Ipinapaalala sa atin na ang takot sa Diyos ay hindi takot na lumalayo, kundi paggalang na lumalapit. Sa bawat pagtawag natin, may tugon siya. Maaring hindi agad, maaring hindi ayon sa inaasahan natin.
ngunit laging nasa tamang oras, ayon sa kanyang layunin. Tayo'y manalangin. O Diyos, salamat dahil pinapakinggan mo ang aming mga panalangin. Salamat dahil ang aming mga pangarap at pag-iyak ay may halaga sa iyong mga mata. Salamat sa mana ng kapayapaan, pag-asa, at buhay na walang hanggan. Nais naming manalig pa lalo at manatiling tapat sa iyo. Pagpapalakas sa hari at pagtitiwala sa hinaharap. Iyong idaragdag ang mga araw ng hari. Ang kaniyang mga taon ay magiging gaya ng maraming salinlahi. Salmo 61:6. Ang Salmo 61 ay panalangin hindi lamang para sa sariling kapakanan, kundi para rin sa pamumuno, sa kinabukasan, sa pag-iral ng plano ng Diyos sa mas malawak na antas. Ipinapaalala nito sa atin na ang ating buhay ay bahagi ng mas malaking plano. Ang ating mga panalangin ay hindi sayang. Sa bawat pananalig natin, may epekto ito, hindi lang sa sarili natin, kundi sa mga susunod na henerasyon. Ang ating pagkapit sa Diyos ngayon ay maaring maging dahilan ng pagpapala ng marami bukas. Siya'y mananatili sa harap ng Diyos magpakailanman. O ihanda mo ang kagandahang loob at katotohanan, upang siya'y makapanatili. Salmo 61:7. Ang panalangin ay humihiling hindi lang ng buhay, kundi ng buhay na may presensya ng Diyos. Isang pamumuhay na puno ng kagandahang loob at katotohanan. Isang panawagan sa Diyos na maging sentro ng lahat. Panalangin natin ito. Panginoon, hindi lang po ito tungkol sa amin. Nais naming mamuhay ng may saysay. Naway ang aming buhay ay magdulot ng ilaw sa iba, at ang iyong katotohanan ay manatili sa aming puso. Sa bawat araw, gabayan mo kami. Itaas mo ang aming pananampalataya. Ang Salmo 61 ay isang daing mula sa puso, isang panalangin ng pagod, ng takot, ng pag-asa. Sa bawat talata, naroroon ang isang katotohanan. Hindi tayo pinababayaan ng Diyos. Siya ay kanlungan, tore, pastol, tagapagtanggol. Kung ikaw man ay nasa dulo na ng iyong lakas, alalahanin mong sa dulo ng lahat ay may Diyos na naghihintay. Sa tuwing tayo'y sumusuko, Siya ang kumakapit. Sa bawat luha, Siya ang nagpapahid. Sa bawat gabi, Siya ang nagsisindi ng liwanag. Ang Diyos ay hindi malayo. Siya ay laging naroon para sa mga pusong pagod, wasak, at naghahanap ng kapahingahan. Lahat ng tumatawag sa Kanya ay Kanyang dinirinig. Huwag kang bibitaw. Sa pagod mong puso, may lakas na mula sa Diyos. Salamat po sa pakikinig.